Nabigyan ng quality minutes si Jia De Guzman sa kanyang second game. Muntik nang nawala ng pag-asa ang mga Pinoy fans dahil matagal bago ipinasok ang ating pambato. Denso versus Kurobe Aqua Fairies, all Japanese pa rin ang starting six ng Denso Airybees. Nananatiling wala sa team ang Brazilian import na si Rosa Maria dahil umano sa injury na natamo nito during their practice game. Sa kabilang banda, present at pareho nasa kondisyon ng dalawang import ng Kurobe Aqua Fairies, kabilang na si Pimpichaya Kokram ng Thailand. First two sets, panalo ang Denso Airybees kung saan di man lang nabigyan ng playing time si De Guzman. Sa mid-part ng third set, pinaglaro ang Pinay setter subalit may kalakihan na ang lead ng kalaban, trailing by five. Nakapag-build ng momentum ang Denso with De Guzman as their playmaker. Naibaba pa nila sa dalawa ang lead pero nailabas rin si Jia after her short but quality playing time.